Good morning, mga lods, mga sir, welcome to my vlog. So ngayon dito tayo sa aming farm, no? At ako ang nagpasuga ng aming kalabaw. Mi! Mi, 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 mi! Ayun, malaki-laki na. At napansin ko lang itong, mga lods, no? Itong sinasabi ng mga content creator, no? Na itong klaseng puno, kinakain daw ito. Pero dito sa amin, ito yung tinatawag na tuyukan, no? Yung ginagawang laruan ng mga bata. So ipapakita ko lang, mga lods, no? So napakadami talaga itong, mga lods, na bunga, no? Mula dito sa puno hanggang sa taas. So ito, mga lods, yung tinatawag sa amin na tuyukan, no? Hindi naman gaano kataasan itong klaseng kahoy, pero mapansin natin, no? Napakaraming bunga mula doon sa taas at pati yung katawan nitong puno, mga lods, sila nagbubunga mismo sa katawan, di kagaya ng ibang prutas na talaga sa mga sanga-sanga lang. Ito, mismong katawan niya at punong-puno ng bunga, parang lansones ito, mga lods, no? Ay, napakadaming bunga hanggang dito sa baba. Ito makita natin hanggang dito sa baba niya, mga lods, napakaraming bunga. At yun nga, yung sinasabi ng iba na kinakain daw ito, kahit doon sa ibang lugar, sa ibang bansa partikular, kinakain daw itong bunga, mga lods. So dito sa amin kasi, ginagawa lang itong laruan ng mga bata. Tatry tayo kung pwede ba ito kainin kasi dito sa amin, ang sabi, eh, nakakalason daw ito. At hindi talaga ito pinapansin, mga lods. Pinababayaan na lang ito na mabulok dyan kasi hindi nga din pinapansin, ginagawa lang laruan ng mga bata. Meron kasing term itong, mga lods, no? Kung alam nyo dyan kung ano ang eksaktong tawag nitong klaseng prutas, no? Paki-comment na lang, no? At ngayon, itatry nating kainin, mga lods, kung ano ba talaga ang lasa. It's the first time na makakatikim tayo ng ganitong klaseng prutas, mga lods, no? So try natin, mga lods. Ito, lods, kukuha tayo ng isa. Nahulog. So tatry lang tayo ng isa. Try natin, ha. Try natin to. So ito pala yung laman niya sa loob. So try natin, no? Anong lasa. Pa! Pa! Pangit ang lasa. Mga lods, God bless you.